Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko to. Kaya tara, samahan niyo ako. Hi mga karod, eto na nga pala ang pangalawang araw na wala sila mama. At habang wala nga sila mama dito sa tindahan ay nagluto na ako dito ng bagoong na binebenta niya. At syempre kung may bagoong ay may kapares din niyang mangga. Ito nga mga mangga na to ay binigay nga lang ng mga pinsan ko. At meron din itong kapares na talong ni Carla. Chararot! Lahat nga ng mga to ay kinuha lamang sa mga kapitbahay namin. At nagluluto din pala kami dito ng mga itlog para ulamin namin. Pero ito nga mga itlog na to ay nanggaling na sa amin. Baka kasi isipin nyo na nanggaling pa to sa kapitbahay. Chararot! At habang nagluluto nga ang pinsan ko, pinakuha ko na sila dito ng dahon ng saging. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo sa isa kong vlog, ay mas masarap nga kumain sa dahon ng saging. Ewan ko nga ba kapag dahon ng saging ang ginagamit ko ay napapasarap ako sa pagkain ko. Ayun na nga siguro nakasanayan ko. Kayo bang taga ibang probinsya, kumain na din ba kayo sa dahon ng saging? Wala nga sila nakuha ang dahon ng saging dito mga karod, kaya pinauwi ko na sila sa kanila. Chararot! Nang wala nga sila makuha ng dahon ng saging ay bumalik na sila dito sa tindahan. Hindi na nga sana kami kakain dito kasi walang dahon ng saging. Pero ang mga bulati ko sa tiyan ay hindi man talaga maawat kasi gutom na gutom na daw sila. Nang wala nga sila makuha ng dahon ng saging ay dito na lang kami kumain sa mga pinggan. Ang totoo nga niyan, kaya ko sila pinapakuha ng dahon ng saging kasi tamad na ako maghugas ng mga plato. Chararot! Ang saya ko nga sa mga oras na to kasi dinadamayan nila ako kapag ako lang mag-isa dito sa tindahan. Ang sarap nga sa pakiramdam na sinasamahan ka ng mga pinsan mo. Kaya kung may samahan kayo ng loob ng mga pinsan mo o kamag-anak mo, kailangan magmahalan na lang kayo. Ang sarap kaya sa piling na nagmamahalan na nagtutulungan kayo, di ba? At pagkatapos nga namin kumain dito mga karod, dumating naman dito mga ka-churchmate ko. At pagkarating na pagkarating nga nila dito, inalok ko na nga sila ng kape. Sasamahan ko na nga sana sila magkape dito kaso mas gusto ko yung kapiling ka. Chararot! At habang nagkakape nga mga ka-churchmate ko dun sa labas, ay sinamahan ko naman dito mga kaibigan ko. Nagkakantahan nga kami sa mga oras na to pero hindi nga namin matanto kung boses tao ba talaga kami. Chararot! At habang nagkakanta nga dito ang mga boses pala, kaya pinapakain ko naman dito ang alaga ko na si Mingming. Ito nga ang alaga ko na si Mingming, ito nga nagsisilbing security guard namin dito sa mga daga. Sobrang dami na nga na nahuli ni Mingming. Sa sobrang dami nga, hindi na sila magkasya sa kulungan. Chararot! At pagkatapos ko nga pinakain ng fries si Mingming, eh, sinubukan ko naman dito maggitara. Sinubukan ko nga maggitara dito kahit hindi ako biyasa. Magpa-practice na nga ako magigitara ngayon kasi aranahin na kita. Chararot! Kaya hanggang dito na lang. Salamat!